Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sana sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good evening and welcome sa aking munting channel, at dito nga ay panay ang pakiusap nitong si Zoe sa kanyang Daddy RJ na sana ay patawarin na ang kanyang demonyitang Mami Moira. At dito naman ay nasabi nga nitong si Doc RJ na ang dami-daming ginawang kasalanan ni Moira na hindi niya agad-agad or basta-basta mapapatawad ang ginawa sa kanya dahil tinanggalan siya ng sariling pag-iisip at napakarami ng nawala at nasira dito kay Doc RJ. At sabi niya nga, ikaw pa naman ang isa sa pinaniniwalaan ko at itinuturing kong anak, pero kung naniwala pala ako sa inyo at pinabayaan at hindi ko pinansin si Lynette at si Doktora Annalyn Santos, ay wala na pala sana sila ngayon sa akin dahil lahat ng sinasabi mo tungkol kay Lynette at tungkol kay Doktora Annalyn Santos ay wala palang katotohanan, isa lamang kasinungalingan at kathang isip nyo lamang ng iyong mami. Paano pa ako ngayong magtitiwala sa'yo dahil nasira na ang tiwalang iyon? At dito naman ay humihingi nga ng sorry at patawad itong si Zoe sa kanyang Daddy RJ. Nako Zoe, mag-ingat-ingat ka rin dahil katulad nga niya, nabunyag na yung sayong Mami Moira at hindi malayo na parating na rin na ikaw naman ang mabubunyag at mabubuking ang katotohanan na ikaw ay hindi nga tunay na anak nitong si Dr. RJ Tanyag. At dito nga ay narinig pa ni Doc RJ na magkausap itong si Dr. Lyndon at Dr. Carlos Benitez na ito pala nga si Bruhang Moira at si Dr. Carlos Benitez ay dating magkasintahan, kaya't hindi malabo na mag-iisip ngayon itong si Dr. Carlos kung papaano ngayon makakalusot at magpapaliwanag dito nga kay Doc RJ dahil nga sa kanyang narinig. At hindi rin malayo na iisipin nitong si Doc RJ na itong nga si Moirang Demonyita at si Dr. Carlos ay nagkaroon ng isang anak. Baka dyan na nga niya maisip na tanungin itong si Doc Carlos Benitez kung ano ang mga katotohanan sa pagkatao nitong ang si Demonyitang Moira dahil nagkaroon nga sila ng isang relasyon. At dito naman ay ang dami-dami nga dati nga tanong nitong si Miss Lynette Santos kay Doc Carlos Benitez kung ano ang katotohanan, kung ano at ang kanyang problema, ngunit hindi siya umaamin, wala pa rin siyang sinabi na kahit na ano. At dito nga ay malalaman itong si Miss Lynette Santos ang katotohanan, ay ano kaya ang gagawin ni Miss Lynette? Ipapakancel na kaya ang kanilang kasal or i-break niya na at iiwanan na rin niya itong si Dr. Carlos Benitez dahil wala siyang pinagkaiba sa kanyang mga nakaraan na siya lamang din ay niloko at pinaasa. Sorry ka ngayon, Doc Carlos Benitez, dahil huli na ang lahat bago ka umamin kung kailan sukol na. Tama nga yung sinabi dati ni Dr. Lyndon Javier na hanggat maaga pa ay amin mo na ang katotohanan kay Miss Lynette Santos, huwag mo nang hintayin dumating na siya pa mismo ang makaalam sa ibang tao. Katulad dito ngayon, pangyayari niyan, nandyan na. Ano ngayon ang paliwanag mo? Iiwanan ka na rin ngayon ni Miss Lynette Santos, Dr. Carlos Benitez. And guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay paganda ng paganda at patindi ng patindi ang bawat eksena dito sa Abot Kamay na Pangarap. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!